Alright. Ayan oh. Yan, magandang hapon mga master. Yan, magpi-fishing tayo ngayon. Samahan niyo ako. Dito tayo sa may ano, Kalunakon. Kasama natin si Tablas Uncle at si Paring Louie, si Master. Tatlo lang kami. Sama, hinihintay namin sila Paul, susunod daw. Tsaka si Pinsan Gomes. Yan, taib. Taib ngayon. Yan. Dito lang muna tayo sa tabi-tabi. Baka makachamba tayo dito. Yan. Medyo malalim pa mga master. Ito na siya master. Soon. Eh. Uy. Uy, kaya. Oh, malakas. Oh. Higpit ang drag. Malaki-laki to. Eh. Oh, malakas oh. Ano kaya to? Oy, kanuping. Ay, huwag kumakatakas. Kumakatakas. Alright, kanuping mga master. First catch. Kanuping mga master. Unang huli, kanuping. Kanuping, kanuping. Kaya pala malakas. Nabito ka. Unang huli mga master, kanuping.
A few moments later.
Try natin dito sa may alon-alon mga master. Ilang hagis. Pag hindi natin kaya, ay balik tayo dito. May isa na tayong huli. Ang kanuping.
Hey. <laughs> Hirap pala. Tayo makahagis. Fish on. Tiki. Ayan mga master oh. Tiki. Yan. Aray, aray. Release ka na nga ay. Alright mga master, tiki. Wee! Fish on oh. Doon. Oh. Doon. Oh. Paspas. Hindi ko masabit. Yan, taas pa natin. Ay. Sumunod na. Sumunod na. Sumunod. Sumunod, sumunod. Ayan mga master. Sumunod, ano to? Hey. Ah. Laki. Hop. Oh, good size mga master. Ang laki. Hey. Triple tail wrasse. Ayan mga master, oh. Good size na triple tail. Buti sa matigas na part kinagat. Maming. Alright mga master. Maming. Hey.
Parang sabit lang eh. Nakapagland din ng triple tail wrasse. Oh, fish on. Oh, fish on mga master. Ah! Hey. Fish on. Oy. Ah. Lapo. Alright, good size na lapo mga master oh. Hey. Dikit sa kamay ang ano hook. Tanggalin natin yung ating gloves. Alright mga master. Yan mga master, lusot. Yun. Pati gloves, huli. Alright. Tanggal na natin. Oh, suot ulit. Dito lang tayo sa gilid. Malalaki ang alon. Hagis ulit tayo mga master. Oh, fish on mga master. Fish on na naman. Oh. Lapo na naman. Lapo mga master. Dito lang tayo sa gilid na ito mga master. Puro good size na huhuli natin na lapo. Hey. Ayos mga master. Dito lang. Pahila-hila lang. Yan. Ito lang tayo mga master oh. Bagal lang. Sabay-sabay lang sa alon. Sabay-sabay lang sa alon ba? Dito naman sa kabilang side.
Nalabas ng mga lapo. Oh. Yung mga master. Fish on. Uy. Oh. On mga master. Bilisan natin. Nalabas na ng lapo. Ayan mga master, lapo na naman. Yay. Ayos. Oh, magandang pangitain mga master. Hindi tayo naalis sa pisto. Oh. Alright. Ayos mga master. Sulit tayo mga master. Mabagal na retrieve lang. Nakakadami tayong lapo. Yun. Ayos ulit. Basta sa malayo-layo.
Kanina ba?
Oo, kanina malalim-lalim pa. Ganda nga dito, taib-taib eh. Yung taib, yung pa-taib.
Dami kayo kanina?
Ha?
Tingin, puro lapo?
Oh. Oh.
Ayos! Galing sa iba, ano pa?
<laughs> Ang laki na. Tag doon? Triple?
Ay, natawag ko
Oo, triple tail.
A few moments later.
Try nating mag soft bait. Mababaw na. Ngayon mga master. So try natin soft bait mga master. Adjust lang natin ng konti yung ating buntot. Yan. Yan. Yun oh. Fish on, yun. Yun. Parang sigar ah. <laughs> Ay, lubod na lubod, butiki. <laughs> Lubod na lubod oh, hindi na makita yung pain. Laki. Ay mga master, lumod na lumod. Ay, paano yun?
Paano natin makukuha yung habi na yun? Kailangan ano sa soft bait. Ah, nasa ilalim mga master. Kinain na. O yun, no? Yun. Alright mga master, nakaisang butiki tayo. Malaki din. Kunin na natin at mamamatay na din naman to. Oh, good size na butiki na rin. Alright, dito naman tayo sa medyo may alon-alon. Mababaw na doon sa pestuhan natin. Aray ko po, tayo ni Badoy. Woo!
Pero ano, wala man lang mag-strike sa akin.
Ay, kung dito ka sa pisto ko.
Saan?
Diyan lang man din ang pisto ko.
Grabe, laki ng kun ah.
Oh.
Triple tail ah.
Wala ka?
Ha?
Wala ka. <laughs> Si Paul, doon din lang eh. Nakatatlo pa.
Wala nga nag-strike kahit isa.
Ang hirap nga dito, pag mapagod. Ay, tinagaan ko na nga doon oh.
Sa,
Ay, dyan lang, sa pisto ko kanina doon.
yan yung una mong huli no?
Alin?
Yung triple tail no?
Hindi, ang una ko ito. Padalawang triple tail. Unang-una itong ano, kanuping dito.
Ay, yung kanope. Parang mabigat ang hila mo nung una eh.
Ayun, doon banda, padalawa na yon. Yun ang unang huli ko doon. Yay! Yay!
Puro bay sabit.
Oh.
<laughs> Puro bay sabit.
Yung lapu-lapo.
Yan ang huli ni Master
Baka sabit niya.
Laki ng lapu-lapo ah.
Tablas Anglero. Holak ka. Ayos. Ang dami din.
A few moments later.
Alright, ayan mga kabaktas, tayo pauwi na. Yan, patabi na rin sila. May kinagatan si Master ng mamaw oh. Tribali. Malaking kumagat, mga master. Alright, ayan mga master, tayo pauwi na. Update tayo sa uli, hindi na nadagdagan. Ayan, huli na natin mga master oh. Good size to. Hey. Yan. Sana all daw, sabi ni Master Reds. Ayan mga master, kami pauwi na. Ayan. Alright, ayan mga master. Humabol pa nga oh.
Gaong, good size.
Bugaong daw, good size.
<laughs>
<laughs> Ayan oh. Walang dyan naman.
Champion! Kala ko champion ka na. <laughs>
Kala ko champion na tayo. Ay nagpalas pa si Master.
Napahabol pa. Champion nga.
Nakapahabol pa.
Nakapahabol pa. Nako. Ayos.
Alright, hanggang dito na lang yung vlog natin mga master. Peace out, bye bye.